Lumindol na naman po mga kapuso. Saan ba yun, Andoy? Sa Manay, Davao Oriental, kanina pong madaling araw, alas tres trenta na madaling araw, magnitude five ang after, aftershock ba ito? Aftershock. Oh, dahil meron na pong uh, mas malakas ang foreshock kung tawagin natin. Aftershock ito, mas mababa. Natuntun ito ng uh, PHIVOLCS sa layong one hundred eight kilometers silangan o hilagang silangan ng bayan ng Manay. Nasa linya po natin si uh, PHIVOLCS Director uh, Teresito Bacolcol. Director, magandang umaga po, Director. Hello.
Uh, yes, sir. Magandang umaga rin. Hello, sir.
Opo.
Magandang umaga rin po sa inyo.
Opo, may lindol na, malakas-lakas din ito, ano? Although ito po ay aftershock. Eh, nga po, gaano po kalalim po yung ano, yung uh, uh, lindol na ito, uh, Director?
Yung lindol po natin kanina uh, is nasa twelve kilometers and tama po kayo, this is uh, an aftershock uh, of the uh, event that happened uh, last October tenth.
Opo.
Pero wala po tayong foreshock, sir.
Mm-hmm. Ah, wala.
Uh, yung meron tayong may, well, meron tayong main shock.
Main shock.
Wala po.
Main shock.
Yes, yes, yes.
Opo, opo. Pag, pag, pag sinabi natin foreshock, ano po ba 'yon, uh, Director?
And then uh,
Para mas malinaw po tayo.
it, yung foreshock, ito yung mga mga lindol na, say for example, meron tayong mag magnitude seven point four.
Aha. Mhm.
Uh, ito yung October tenth. Tapos biglang nagkaroon ka ng magnitude seven point nine.
Mm.
So seven point four, yun yung foreshock.
Mhm.
Pero yung usually ang foreshock, malalaman mo lang yan, uh, always on the hindsight, kapag may sumunod na mas malakas pa.
Yun. Oho, oho.
O yun.
Masasabi mo lang na foreshock yung una kung ang sumunod ay mas malakas.
So,
Oho. Nag, nagiging yung malakas, nagiging main shock po yun.
that's right, that's right, that's right.
Tama ba, Director?
Yeah, yes, that's right.
Yes. Opo, opo.
Tama po kayo. Okay.
So ito po, mga uh, series of aftershock po ito. Uh, Director, five. Ano ba yan? Medyo mahina na po ba yung lagay na yan, Director?
Ah, yung magnitude five kasi is considered as moderately strong earthquake. But uh, tinitingnan din natin yung lakas niya, yung shaking niya based sa intensity.
Mm-hmm.
So yung intensity natin na, uh, na record, uh, wala po nag-report sa atin. So yung intensity meter yung nag, uh, meron tayo is intensity two lamang sa may Nabunturan, Davao de Oro.
Mm-hmm.
Yun yung pinakamataas.
Opo. Oho, pero mm-hmm.
So uh, hindi naman na masyadong ramdam yan. Uh, yung intensity two, hindi na yan masyadong ramdam. Ibig sabihin lang ng intensity two would be uh, slightly felt lang.
Mm-hmm. Opo, opo. Iba yung magnitude sa intensity, uh, Director. Pakipaliwanag nyo nga po yan para mas maintindihan po tayo, Director.
Okay, so yung magnitude, it's the amount of energy that is released during the earthquake, while intensity, it's how, how uh, you perceive your surroundings during shaking. So parang ano po yan, parang bum- bumbelya, uh, bulb.
Mm-hmm.
Say for instance, uh, yung bulb natin is fifty watts. Kapag pinapailaw mo yan sa isang room, anywhere in the room, that's still fifty watts, mapalayo ka man or mapalapit.
Mm-hmm.
So yun yung equivalent natin sa magnitude.
Mm-hmm.
Now, yung intensity, depende yan kung gaano ka kalayo or kalapit sa ilaw. So kapag malayo ka, yung mape-perceive mo na intensity would be um, uh, mababa lang.
Mm-hmm.
So uh, kapag malapit ka sa bulb, uh, yung intensity of light that you will perceive ay mas malakas. So, eh, but anywhere in the room, mapalayo ka or mapalabas, or kahit nasa labas, uh, kahit uh, nasa labas, yung bulb, yung wattage niya, hindi yan magbabago.
Opo. Mm-hmm.
It's all always fifty, fifty watts. So yun yung magnitude natin.
Opo. So yung intensity, yung ram, ramdam, yung pakiramdam natin.
Oh, so, yes, yes, yes.
Opo.
Yes, that's right, that's right.
Pero Director, siyempre may nauna na, uh, may, may, may mas malakas na pagyanig na nangyari. Yun ho bang, uh, halimbawa, yung mga dati nang nagkabitak, dati nang nagka-problema, sa ganon, sa ganito, na magnitude five na aftershock na ito, uh, may epekto pa rin yon. Pwede pa rin uh, tuluyang magpagiba sa mga bahay na sira na po o na, naapektuhan na ng main shock, Director. Opo.
Yes, uh, tama po kayo. Pwedeng, uh, to, kung hindi man ito nasira totally during the main shock, pwede po itong masira during a strong aftershock.
Opo. Opo.
Kaya paalala natin sa ating mga kababayan na uh, kapag napansin nila na may sira yung bahay nila, eh again, uh, konsulta muna sa kanilang municipal or city engineers para mapasigurado, ma- masigurado na uh, matibay pa yung bahay nila.
Mm-hmm. Opo. Ilan na po yung uh, naitalang kabuang aftershock uh, matapos yung main shock noong Biyernes dyan sa Davao Oriental na yan?
Nakapagtala na po tayo as of uh, uh, four A M kanina ng uh, one thousand three hundred sixty-four aftershocks.
Oho. Oho. Ay, madami na pala. So sa huling, huling tala po, ang uh, siyam na rin naman yung nasawi dyan sa magkakasunod na mga pagyanig na yan dyan sa Davao Oriental ng Biyernes.
Mm.
Uh, Director, ito para mas malinawan po ng mga kababayan natin at hindi magkalituhan, ano? Wala hong nakakapag-predict ng lindol. Tama ba yon, Director?
Tama kayo, walang makapag-predict ng lindol uh, uh, as to when exactly it will happen, the exact time, exact date.
Opo.
Nobody knows.
Opo.
So, uh, uh, kailangan talaga natin mag-prepare kasi hindi natin alam kung kailan mangyari.
Ano po yung naririnig natin sa PHIVOLCS na hinog na ang panahon para magkaroon tayo ng uh, the big one?
Uh,
Ano po ibig sabihin nun? Prediction ba yon o uh, iniintindi lang natin yung pattern nung nakalipas uh, hanggang ngayon, uh, Director?
yes po, iniintindi natin yung pattern na nakalipas, hindi po yung prediction. Uh, when you say prediction kasi nagbibigay ka ng exact time, exact date.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang sinasabi lang natin yung uh, recurrence interval niya, uh, every four hundred to six hundred years, nangyayari yung paglindol along the West Valley Fault.
Mm-hmm.
Now, Ang the last time it moved was in sixteen fifty-eight. So kailan yung lower limit, lower boundary niya, yung four hundred meter, four hundred years? E di yung twenty fifty-eight, pero hindi naman ibig sabihin by twenty fifty-eight mangyayari yan.
Mm-mm.
Uh, pwede mangyari yan earlier or pwede rin mangyari yan on the upper boundary, which is six hundred years.
Mm-hmm.
Or pwede rin mangyari yan on the five hundred year, uh, kasi interval yan eh.
Mm-hmm.
So between four hundred to six hundred years pang mangyayari yan.
Opo, opo.
So yun yung sinasabi natin. So, pero hindi yan prediction. Ang sinasabi lang natin, base pag-aaral natin, every four hundred to six hundred years mangyayari yan. So it could happen on the upper limit, which is six hundred years, or it could happen on the lower limit, which is four hundred years.
Opo, sige. Kaya importante na paghandaan po natin to dahil di natin alam kung mamaya na o bukas, sa isang araw o sa isang taon, uh, darating itong lindol na ito. Basta sinasabi nyo ay hinog na dahil uh, ano na tayo, palapit tayo doon.
Yes, yes. Papalip, papalapit na kasi tayo doon sa lower limit niya.
Opo, opo. Sige po.
Lower boundary.
Opo.
Okay.
Director, salamat po sa inyo sa panahon at sa paliwanag. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat din po.
Opo, Director Teresito Bacolcol, Director, Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS. Oras!